Grabe yung mga TV ngayon bago mga kainags, ano? Itong ano, akala mo paintings, ano? Akala mo frame lang na siya na ano, no? Ano to? TV pala to? Akala ko kanina paintings. TV pala to mga kainags, ano yan, no? Grabe, ito yan, yung tinatawag na ano, yung Q-frame, ito yan, no? Ito yan. 1,800, no? Q-LED Tizen. Pag pinatay mo raw yung TV mo, ayan ang nakakalabas pag naka-turn off yung TV mo. Yun ang sabi sa yung pinagtanungan ko. Grabe, parang paintings, no? Grabe. <laughs> Bihira. Hanggang tingin lang tayo, hindi tayo makabili. Pangarap, pangarap lang yan. Ito mga kainags, tingnan nyo to. Dati walang bakod to eh. Dati hindi walang ganito to, no? Ngayon may kandado na, no? Siguro may mga case din na may mga nawawala silang item dito na naipupuslit. Kaya naglagay na sila ng ganyan. Dati kasi walang mga ganito eh. Dati walang ganito. Ay, grabe oh. Grabe na siguro yung ano ngayon. Talagang <laughs> yung mga nakawan ngayon, grabe na, ano. Ayan oh, hanggang dito yan, hanggang doon yan, no. Dati pag meron lang tayong gusto makita dito, ma-check, nakukuha lang natin to eh. <laughs> Baka pag nag-inventory sila, may mga nawawala silang item, kaya kailangan na nilang maglagay ng ganyan. Kaya galing ako dito sa ano, no? Sa games, ano? Naghahanap ako nung ano eh, mga games para sa PS4, no? Kaya lang mukhang obsolete na yung PS4 natin, pambihira. Wala nang masyado nagtitinda ng mga bala ng PS4 ngayon, ano? <laughs> Kasi yung PS4 yun yung ginagamit ko pag nanonood ako sa YouTube eh. <laughs> Tsaka ano na, gusto ko maglaro sana no, ano, yung Modern Warfare. Naghanap din ako ng Modern Warfare dito na PS4. Sabi nila wala na raw. Parang mahirap na makahanap ng gano'n. Karamihan kasi ngayon puro PS5 na, no? Yung bagong unit ng PS5 ngayon. Karamihan puro gano'n na yung games. Wala na, kailangan ko na siguro mag-ipon para makabili tayo ng PS5. <laughs> Dito na tayo, no? Kakapasya lang natin sa mga ibon. Ay, sa mga ibon, sa mga aso pala. Tapos yung mga ibon dito mga kainags, mukhang nanghihingi ng pagkain to kasi yung pagkain nila ubos na. Ayan, oh. Ayan sila, ayan, oh. Yan, kita nyo ba? Yo. <laughs> Ano, saya? Ayan, bigyan natin ng pagkain. Nanghihingi ng pagkain yung mga yan eh. Meron pa tayong natira rito mga kainags, ano. Ayan, ayan, oh. Ayan, tara, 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 tara. Bigyan natin sila ng pagkain. Naubos na yung pagkain nila eh. Saya, ano? Dali lang, sandali lang. Lagyan natin ng pagkain yung mga ibon. Kawawa naman. Dali, sandali na. Huwag kayo, dito kayo. Dito kayo dalawa. Yan. Nanghihingi ng ano eh. Pagkain. Naririnig niyo ba mga huli ng ibon? Pengi! Pagkain! Parang gano'n, di ba? Ayun, sabi. Meron pa tayo natira last year. Natira natin last year to eh. Yan. Hoy, kayong dalawa. Alis kayo dyan. Lagyan natin dito. Punuin na natin.
Yun, narinig niyo? Pagkain! Meron na pagkain! Meron na pagkain! Yo. <laughs> Ang bihira naman tong dalawang aso na to. Ah, tara, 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 tara. Eh. Let's go, let's go, let's go. Balik natin to dito. Yan. Maraming salamat nga pala kay ano no, kay Geraldine, yung online seller ng Beauty Hub 17. Yan, oh. Marami siyang binibigay sa atin, mga kainags. Pag umu-order kasi sa kanya si Mahal na Reyna madalas. So pagka pinapadala niya na yung order ni Mahal na Reyna, naglalagay siya ng libre na beauty product para sa akin, mga kainags. Kaya Geraldine, maraming maraming salamat sa iyo at sa iyong business, Beauty Hub 17. Thank you very much. Dami to. Ito, ito, at saka to sa umaga. Tapos sa gabi, naglalagay din ako nito, mga kainags. Tapos ito sa gabi, cream. Kaya di ba, pampagwapo, lalong pumopogi tayo, mga kainags. Ano? Ang dami, marami pa siyang binigay sa akin. So anyway, lagay ko na. Yan, bihira, no? <laughs> Ganito pala to. Eh, kailangan natin tong gawin. Para syempre, lalo tayong gumwapo, malapit na ang summer, mga kainags. Tsaka no, para naman may pakita natin kay Geraldine na yung nag-i-sponsor ng pampagwapo sa atin na ginagamit natin yung kanyang product na pinadadala sa akin. Parang nalapungos na yung mukha ko sa kakaano ko ng kamay ko. <laughs> Yan! Kasi pampaganda raw to ng balat, mga kainags, especially sa mukha. Tapos ito, yan. Correct nyo ako, mga kainags, baka mali yung ginagawa ko ha. Pero binasa ko eh. Ganito yung pagkakaintindi ko. Kita nyo, mga kainags. Kaya pag na-meet nyo ako sa personal, huwag kayo magtataka. Pag nakita nyo gwapo ako. Ayan. <laughs> Hindi pa nga nakikita sa personal, ang yabang na eh, no? Lakas na nung hangin, no? Ganun talaga, mga kainags, kailangan natin maging mahangin, syempre. Yan yung arrive natin eh. <laughs> Joke lang, mga kainags ha. Alam niyo naman tayo, eh, ganyan, ganyan tayo eh. Masayahin lang tayo eh. Good vibes lang tayo. Yan. Pero hindi ko nalalagyan yung ulo ko masyado kasi baka kumintab lalo. Makintab na nga yan eh. Lalo pag nakasikat si Haring Araw, nagbabounce back yung araw. Naku, makintab yung ulo ko na yan, mga kainags. Pangalawa, daming seremonyas, no? At ito yung pangatlo. Meron pa, marami pa siyang binigay sa akin, ano? Yung moisturizer. Yan, sabi ko nga kay Mahal na Reyna, Mahal na Reyna, dalas-dalasan mo yung pag-order sa Beauty Hub 17 para... <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Joke lang, Geraldine. Ah. Thank you. Ah. Si Geraldine, mga kainags, ay isa sa mga masusugid natin, ano yan, viewers. Yan, tsaka ano, very supportive yan, thank you.
Tingnan nga uli natin tong ano, pagkain ng mga ibon. Mukhang wala na mga kainags, ano? Ubos kaagad, oh. Ayan. Ayan, oh. Ubos kaagad, ano? Konti na lang natira. Ah, meron pa. Ay, mga ibon dyan, tuwan-tuwa sila. Ayun, oh. <laughs> Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Araw ng ano pa lang yan, araw ng Sabado. Yan, day off na naman tayo, syempre. Kaya hanggang tenga na naman yung ngiti natin. Sarap talaga yung pakiramdam pagka araw ng day off, eh, no? Ay, nako. So, by the way, teka muna. Ito nga pala yung balak kong gawin ngayong araw na to. Yung binili natin mga hollow blocks noong nakaraan. Balak ko na kasi maghukay dito, eh. Para masimulan natin itong mga project natin na to. Ayan, no? Ayan, para ano. Ay, ito, malambot na ba yung lupa? Ah, mukhang malambot na. Pwede na. Yan, para yung project, unang project natin ngayong taon ng 2024, eh, masimulan na natin, ano. Ayan, tingnan nga natin dito. Sarap, sarap lumabas doon, ah. Anyway, mamaya na tayo lumabas. So by the way, mga kainags, meron nga pala akong ano, no, gustong i-share doon sa mga hindi nakakaalam. 'Di ba sa atin sa Pilipinas, pagka ang presidente, 'di ba, ang presidente sa atin kasi presidente. Dito kasi sa Canada, prime minister, 'di ba? Tapos eh sa Pilipinas kasi parang ang termino ng mga presidente parang 2 years, two terms lang, 'di ba? Hanggang 2 terms lang. Tapos hindi na pwedeng tumakbo. 'Di ba yung mga presidente sa Pilipinas? Katulad dito sa, pero dito sa Canada mga kainags, eh ang pagkakaalam ko dito, <clears throat> walang limit yung prime minister. Kasi dito ang mga binoboto rito, hindi prime minister. Ang binoboto rito parang yung mga
Cabinet member.
Under nung prime minister. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Pwede kayo mag-comment. Palabasin ko lang yung mga aso't nang nagkuku ano eh. Nangungulit na naman. Dali lang ha. Palabas na. Mga aso natin na to. Labas na. Yan. Tuwan-tuwa sila. O, dyan lang kayo ha. O, dyan. Yun. Parang ano yung halimbawa, no, doon sa mga hindi makagets. Di ko, yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, tulungan nyo ako, no. Pero natatandaan ko kasi nung bumoto kami ng, kailan ba yun? October yun eh. Ang botohan, ano, kung di ako nagkamali, October. Matagal na siguro, 3 years po, 3 years na siguro. Ang pagkakaalam ko kasi niyan, halimbawa lang mga kainags, ano, ang iboboto mo ay number 1 at saka si number 2. Yan.
Tapos, ganun lang ang boto, napakadali, napakadali ng botohan dito sa Canada, mga kainags. Ano, parang pagpunta mo siguro, pinakamatagal na yung 3 minutes or 5 minutes, pinakamatagal na yon. At saka, grabe, walang ang pila rito, napakabilis. Napakabilis ng botohan dito. Ngayong araw din, malalaman mo na kagad kung sinong nanalo. Tapos, ang natatandaan ko kasi noon eh, pupunta ka doon sa election, ano, sa lugar. Tapos eh, may bibigay lang sa'yo isang pirasong papel. Mamimili ka lang doon kung sinong representative na gusto mong iboto. Isang tao lang. Yun ang pagkakaalam ko. Natatandaan ko pala. Yan. Pwede kayong mag-comment ha, <laughs> mga kainags, ha? Correct me ha. So dito sa Canada, representative lang ng bawat party list, isang tao. Yan. Pag maraming bumoto doon sa isang tao na yon, kung sino yung prime minister niya, under niya, yun ang mananalo. At ang pagkakaalam ko, walang limit ang pagiging prime minister dito. Yan, correct me mga kainags ha. Ayun ang alam ko eh. Yun lang. Na-share ko lang naman kasi yung pagkakaiba ng Pilipinas at saka ng Canada, no, pagdating sa mga botohan, mga voting system. Yan, 'di ba? Kasi ako actually hindi ko rin alam yun, no? Kaya sinishare ko rin lang. Kasi akala ko kapareho lang, magkakapareho lang lahat ng mga voting system, hindi pala. So yun yun. Ganun pala. So pwede kayong mag-search. <laughs> Tulungan nyo ako mga kainags, ano? <laughs> Yan, bihira. <laughs> Asa may mga aso ko? Ayun, nako po, Panginoon. Busy-busy na naman sa mga nginangat-ngat. Ano naman ang nginangat-ngat nyo dyan, ha? Ano na naman nginangat-ngat nyo dyan? Anong nginangat-ngat ng mga baby ko, ha? Nako, sige, mag-enjoy kayong dalawa dyan, ha? Mag-enjoy, mag-enjoy, mag-enjoy. Sige, enjoy. Yan, tara. Pasok muna tayo sa loob ng bahay natin. <sighs> Tapos ano nga pala mga kainags, ano, yung sa susunod na election ng mga Prime Minister uli, next year, October 2025. Yan, tingnan ko sa Google eh. Dito muna tayo. Kasama natin si Mahal na Reyna. Mag-ano muna kami, magkikwentuhan muna kami mga kainags, ano, habang nandito pa siya kasi may pasok siya eh. Mga buds na, lumalabas na yung mga buds ng puno mga kainags, oh. Mga dahon, kita niyo, no? Ah, ayan, oh. Oh my God, nagsisimula nang lumabas. Gandang senyales yan. Gandang senyales yan mga kainags, ano? Spring na talaga. Palabas ng spring. Kaya nandito muna ako sa labas. Lumabas muna ako kasi gusto kong, wow, enjoy ang sikat ng araw. Although medyo mahangin mga kainags, ano? Pero malaking tulong talaga itong microphone na ginagamit natin sa cellphone natin kasi kahit na medyo mahangin, hindi na tayo sumisigaw. <laughs> <laughs> Hindi katulad dati nung wala pa tayong microphone. Talagang sumisigaw ako mga kainags, ano? Kahit na nasa loob ka ng bahay mo, eh, talagang maririnig mo yung boses ko. Kasi nga gusto ko marinig niyo yung boses ko habang nagba-vlog ako. Ayoko kasi na mahina yung boses eh. So anyway mga kainags, ano, nandito ako sa labas kasi gusto ko lang din ng i-share sa inyo na yung accomplishment ko sa pagbablog mga kainags, ayan. Alam nyo, napakasaya ko kasi isa sa mga naging accomplishment ko para sa akin mga kainags, ano, is marami kasing mga nagko-comment sa mga comment section natin. Marami mga nagme-message sa akin sa Messenger na marami akong magagandang <laughs> mga comment na nare-receive na marami raw tayong napapasaya. Especially yung mga senior citizen natin na wala nang ginagawa, nasa bahay na lang, na medyo naiinip, nalulungkot. Natutuwa raw sila mga kainags pagka napapanood daw nila yung vlog natin, ano. O, na siyempre nakakataba naman ng puso. Tapos may mga nagme-message din sa akin na yung mga anak nagme-message sa akin na yung mga magulang daw nila, yung lolo raw nila, or yung mga kapatid daw nila, nagugulat daw sila bakit daw masaya at tawa raw ng tawa habang may pinapanood. Tapos nung tiningnan nila kung sino raw yung pinapanood ng mga loved ones nila, <laughs> ako raw yung pinapanood nila, si Inags daw. Kaya nagme-message sila sa atin, nagpapasalamat sila. Inags, maraming maraming salamat kasi nakikita namin yung mga magulang namin, yan, yung lolo namin, yung kapatid, magulang namin. Sobrang saya nila pag napapanood ka nila. Wow, syempre naman, sino ba naman hindi tataba ang puso mo, di ba? Tapos may mga nagme-message din sa akin, mga kainags, sa mga may sakit, ano? Mga may sakit, yung iba may mga malubhang karamdaman. Nagme-message sa akin, pati kay Mahal na Reyna nagme-message din. Nagpapasalamat sila kasi naaaliw sila sa kakapanood sa atin. Biro mo nga naman mga kainags, nag-ano lang tayo, nagba-vlog lang tayo, no? Ginagawa lang natin kung anong gusto natin gawin. Hindi natin inaakalang meron pala tayong napapasaya, may mga natutuwa pala sa atin. Kahit papaano, di ba? Kumbaga parang, kaya yun yung accomplishment ko mga kainags. Sa accomplishment ko para sa sarili ko, na meron tayong mga napapasaya. Yan, kaya maraming maraming salamat sa mga nagme-message na nagiging masaya sila sa mga ginagawa nating mga content, ano. Yun lang. Para sa akin, masasabi ko na isang napakalaking accomplishment sa akin yun. Kasi yung meron tayong mabigyan ng kasiyahan, meron tayong mapaligayang mga tao, mga kainags, walang kabayaran yun. Napakalaking tulong yun para sa mga kababayan nating nalulungkot, di ba? Nade-depress. Kahit papaano, kahit manandali ang saya lang, mabigyan natin sila. Malaking accomplishment na yun para sa akin.
Ano ba itong mga ba't?
Ano ba itong mga to? Meron nakita mga damit dito eh. Tatapon na yata ito nung... Sino ba nagtapon ito dito? Mga pwede pa to ah. Pambihira. Siguro ito na yung mga damit ng mga prinsesa natin na hindi na ginagamit. Pinaglumaan na. Pero, teka, check ko muna mga kainags, ano? Kasi baka pwede pa itong ano eh, may donate natin dun sa ano, sa lagayan ng mga damit. Kunin ko nga muna sandali, double check ko. Tapos may pasyal, may dala natin doon. Buti napansin ko, sabi ko ba't parang biglang puno agad yung basurahan natin eh. Dali lang. Lagay muna natin dyan. Kunin ko muna isa. Ito, pantalon to eh. Oh. Hmm? Ayos pa to eh oh. Pwede, donate na lang natin doon sa ano. Buti, marami pa. Dali lang. Marami pa. Dali lang mga kainags. Ayusin natin. May oras pa para may dala natin doon sa ano, donation box. Diyan lang malapit, kahit walking distance. Dali muna natin to doon sa ano mga kainags, sa lagayan ng mga damit na ano, do-donate. Para ako si Santa Claus eh, no? <laughs> Yan, para ano, mayroon namang makinabang, no? Kaysa itapon natin. Sa bagay, pagka tinapon naman natin kasi ito, pagdating doon sa may basurahan, sinesegregate din nila to. Tapos i-donate din, ganun din. Pero dito na, donate na natin para mula sa ano natin, mula sa presence natin, no? Ayan, dito na tayo, no? Tapon natin dito. Alright. Yan. Maraming makikinabang ito mga kainags, ano? Lagyan natin ganyan. Yan. Last. Last. Lagyan natin ganyan. Alright. Let's go. Woo. Ayos. Yan, masaya tayo syempre kasi nakapag-donate tayo ng mga damit doon mga kainags, ano, buti nakita natin. Sabi ko, ba't parang umaapaw yung basurahan natin ah. Yung pala, kaya pala umaapaw. Eh, puro damit. At least naitapon na natin dyan sa donation box sa mga damit.